Hi guys! Magandang araw! Isa nga sa problema ko sa araw-araw ay ang mag-isip kung ano ang aulamin. Aba ay kako ay mas mahirap wari walang pambili.
Uy!
<laughs> Bangus naman ngani ang naisipan kong bilhin dahil bukod sa mura ay mas madali pang lutuin. Ngayon ko nga nila ang napansin na may tao pala sa likod ko. Ay abaw ah, gusto laang waring magpakita sa camera.
Uy!
Aba ay masarap pala ang garning luto sa bangus kaya naman medyo naparami ang kain ko dini. <laughs> Isang pirasong bangus na malaki ngani ang aking nabili dahil dalawa laang naman kaming makain.
In.
Pinunasan ko nga iyan gamit ang tissue para matuyo. Naglagay ako dyan ng konting asin, pinong paminta at konting magic sarap. Kung ikaw ay nanonood ng video na ari, aba ay paki-follow and paki-like na rin naman dyan.
Uy!
Aba ay minsan lang mag-request ang mangyan. <laughs> Tapos binudburan ko nga lang yan ng konting harina. Boneless na nga ni pala, iring bangus na iri at pinaboneless ko na iri sa palengke. Painit na nga rin ako dini ng mantika. At nung mainit na nga ni ay nilagay ko na iring bangus. Nung naluto na nga yung kabila ay binaliktad ko naman. Pagkalipas nga ni ng ilang minuto ay naluto na rin. Nilinisan ko nga lang ulit dyan yung kawali at naglagay ako ng konting mantika. Nagisa ako dyan ng konting bawang at konting luya. Naglagay din ako ng konting sili para naman may kaunting anghang. Pagkatapos ay naglagay ako ng konting toyo, konting suka, at ketchup. Naglagay din ako dyan ng konting asukal at nagdagdag na rin ako ng konting tubig. Tapos hinalo-halo ko hanggang sa medyo lumapot. Nung medyo lumapot na ngani ay hininaan ko na yung apoy at inilagay ko na iring bangus. Tapos ay pinahid ko na nga iring sauce. Pagkatapos ngani ay binudburan ko laang yan ng toasted na bawang at dahon ng sibuyas na hiniwa ko laang ng maliliit. Ba ay maganda man ding tingnan pag garini may pabudbud. <laughs> At eto na nga ni ang aking fried bangus with sauce na medyo pinalevel up ng kaunti.
Uy!
Bakit kaunti yun? <laughs> Ay hala, sige, bye-bye na.